Galing po ni Angela umakyat oh.
Lo.
Dali, isa pa.
Wala nga dito ang apakan eh.
Kaya yan.
Madudulas ako.
<laughs>
Tayo na.
Ay, sipag ka naman umakyat eh. Guys, ang galing niya guys.
Ay!
Guys, narating na niya ang dulo guys. <laughs>
Ikaw nga ta!
Yabet.
Wala namang ano eh.
Kaya nga, walang apakan.
Walang apakan eh.
Ayoko na dito. Walang apakan.
Wala daw apakan guys. Baba na lang daw siya.
Tara, manghuli pa ng paru-paro. Oh, mama! Oh. Oh, mama, minis, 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 minis.
Is naman ni.
Maghanap ako ng walang antik. Mahanap ako ahas!
No, walang ahas dyan.
May dito ahas.
O ikaw, inanap mo, kalabaw. <laughs> O yan na, ginahanap mo dyan.
Paro-paro.
May laman, no?
Ah!
Ano yung gagawin nilang ano yun eh, gata.
Hanap tayo yung walang antik!
Lahat yan may anti. Ay, paro-paroan niya, ana, oh, naghanap ka oh.
Saan?
Ay, no, lumilipad, di mo nakikita. Daming lumilipad.
Yan.
Dami niya, no? Huwag niyong patayin.
Naghanap ako ng walang antik.
Abed.
Hanap din ako paro-paro.
Palo-palo.
Ah, may laman ba to?
Palo-paluin ko. Oo. Hindi naman yan buko pangan gata yan eh. Ang buko Anton, kukuha, si, kukuha mo si, kukuha mo may si lolo mo. Lolo nyo na yun eh.
Tara na!
Ang dami nilalaglag, oh.
Saan ba?
Paano ito bubuksan?
Nawala. Yan!
Pantanim na yun eh. Ano eh, buwa. Baba, eh ano mo. Dali mo sa baba kay bubuksan natin. Sarap yan.
Tara, meron pa dito isa.
Okay, tara na.
Tara na!
Meron pa dito sa...
Angela, tara na. Baka may ahas dyan ako. Lagot ko.
Sa dalawa ta.
Bilis. <laughs>
Ta, meron pa dito.
Dali. Dali mo sa baba.
Ano ba?
Ah, ah. Dali mo.
Saan tayo pupunta?
Baba na. Kakain tayo ng buwa.
Ay! Uy, gusto ko pa umakyat.
Kung kakain na ito, ah.
Sarap yan.
Ayun ba, anak? Kailangan natin gumawa ng akyatan dito.
Wala tayong itak.
Tara.
Wala nga ang itak ko. Wala, tara. Tarahin kita dyan. <laughs> Tara na, baba na tayo bago pa kayo magkaroon ng kati-kati dyan.
Tara. Sandali lang. Ah, ayun daan.
Baril yung bed.
Ayun daan, ah!
Yung sombrero mo, Angela.
Sa akin.
Mm. Ito is dot ako. Tara na!
Tara na, tara na, baba na.
Ano masasabi?
Mauna na kayo. Binibidyohan ko kayo eh. Pit, mga pet niya binidyohan ko. Una ka na.
Pagulungin ko to.
Wag. Mga ibang magulungan sa baba. <laughs>
Wala si Tita May.
Diyan, oh, kukuha sila ng buko, ng buko. Naman tayong itak ako magbukas niyan.
Paano pag walang laman to?
Pero niyan, yung ano, yung tawag doon, sarap yan.
Nyog.
Dahil hiram ka itak, Tineng!
Ayun po.
Hiram ka itak! Gusto daw ni Giselle kumain ito eh.
Ayun po.
Dali mo na doon, dali. Dali mo doon kay tita. Ito talaga, mukha talaga ito akyat eh, oh.
Unggoy yan eh.
<laughs> Hoy, nangyari sa'yo? Oo, sarap yan.